Talagang hindi nga lang grabe ang mga lumalabas na balita dito. Hindi lang kasi kila Maine Mendoza at Alden Richards nanggagaling bali-balita sa totoo nilang relasyon. Kung hindi, kinukumpirma din ito ng ilan sa mga malalapit sa kanila. Isa na dito si Rojun, ang best friend ni Alden Richards, na tila walang pakundangan na ipagsigawan na totoo ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Isa na rin dito si Barbie Forteza na talaga naman noong una pa lamang na pangliligaw na ginagawa ni Alden, lagi na ito nakasuporta kay Maine Mendoza. At kung mapapansin nyo, talagang inaasar pa niya sa tunay na buhay sa harap ng kamera. Isa na rin dito si Chris Martin na isa rin mga best friend ni Alden Richards na alam naman natin talagang patago sumuporta sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ilan lang yan sa mga tunay na kaibigan ni Alden Richards. Wala pa mga kaibigan ni Alden Richards na hindi artista.
Talagang hindi na nga nagpapaawat si Maine Mendoza at Alden Richards kung ano man ang ginagawa nila sa publiko dahil ito na rin naman ang hudyat ng maugong na gagawin nilang pagsasama sa isang proyekto o pelikula. Ibinahagi na rin ng GMA ang network ni Alden Richards na ito ay papasok na sa All Out Sunday. Talaga namang kinaabangan ito kung ano talaga ang mangyayari. Kung iisipin mo, galing sa napakalaking proyekto si Alden Richards na kasama si Kathryn Bernardo. Ngunit napapabalita rin ngayon na nagkabalikan na si Kathryn at si Daniel. Ibinahagi naman ng isang batikang reporter. Ang malaking katanungan dito, ano ang gagawin ni Alden Richards sa mga ganitong bagay? Imposible naman na ireto siya ng kanyang network sa iba pa niyang mga katrabaho dahil alam naman natin na wala na ring tsansang magkatuluyan si Alden Richards at Sanya Lopez dahil matagal na itong idininay ni Alden Richards noon pa man. Marami nang naglabasan patungkol sa kanila, ngunit sila mismo bumasag sa ganyang mga balita na sinasabi ni Sanya Lopez na hindi naman nanligaw si Alden Richards sa kanya at ganoon na rin mismo si Alden Richards na parang isang kapatid lamang at kaibigan ang turing niya kay Sanya Lopez. Kaya dito talaga magkakaalaman sa magiging pagpasok ni Alden Richards. Tignan natin kung ano talaga ang isip niya at buong damdamin niya patungkol kay Maine Mendoza. Dahil hanggang ngayon ay talagang yan pa rin ang inaantay ng buong AlDub Nation na magsama silang muli sa isang proyekto o sa isang pelikula. Bagamat kakaunti pa lamang ang nakakaalam na ito, ngunit nakasaad na, nakadikit na talaga at nakaukit sa isipan ng buong True-Blooded AlDub Nation ang naging tunay na pagpapakasal ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, naging kasal na rin ni Maine Mendoza at Alden Richards bilang gumaganap na AlDub, bilang Yaya Dub at Alden sa kalye serye. Ngunit pagkatapos nga nito ay bigla-bigla na lamang nalaman ng buong AlDub Nation na mayroon palang second wedding na ginawa. Ito ay nakita matapos mag-post ng hindi inaasahan ang mga mismong nakatrabaho ni Alden Richards at Maine Mendoza sa Eat Bulaga. Unang-una na nga rito ay si Miss Pia Guanio. Ay hindi siguro inaakala na makikita ito ng buong AlDub Nation na nagpapatunay lamang na ang ginawang kasal ni Alden Richards at Maine Mendoza ay meron ding pribado. Dahil nga naman kung talagang solid, true-blooded AlDub Nation ka, ay alam mo ang kaibahan ng naging kasal ni Maine Mendoza at Alden Richards sa kalye serye. Dahil makikita mo rito ang napakaraming mga kamera, ang mga disenyo, ang mga tauhan, staff at iba't iba pa. Ngunit ang nakita sa tila picture na inalabas mismo ni Miss Pia Guanio ay kakaiba sa tunay na nangyari. Kaya dito mo palang malalaman na ang tunay sa nakwento sa naging kasal ni Maine Mendoza at Alden Richards ay maliwanag talaga na naisaad ang mga post ng mga kaibigan nito. At hindi lang yon, marami na rin kasi ang nagpapatunay dito, kahit nga mismo si Bossing Vic Sotto at iba pa niyang mga kasama ay tila tinutukso si Maine Mendoza at Alden Richards sa panahong iyon. At ito namang si Alden Richards, kung mapapansin mo, ang reply niyang ibinibigay pagdating sa pang-aasar ni Bossing Vic Sotto ay isang malaking tawa lamang at parang nahihiya pa. Kaya kung talagang pagtutuunan nyo ng pansin, ay makikita mo talaga ang totoo sa naging kasal ni Maine Mendoza at Alden Richards. Mas maganda ang gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano man talaga ang tunay na namamagitan sa kanila. Kung matatandaan nyo, ay parang on and off ang ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza. Sasabihin nila na hindi naman naging sila at isang magkaibigan lang sila. Ngunit pagdating naman sa ibang interview ay makikita mo at maririnig sa kanila na talagang minahal nila ang isa't isa. Talagang hindi mo alam kung anong ginagawa nila. Isa ba itong panlilito sa publiko? Nang sa gayon ay hindi mapokus sa kanila. Mawala na rin ang mga bashers na tumutuligsa sa kanila. Yan naman talaga ang dapat na ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, ay ginawa na rin yan ni Maine Mendoza at Alden Richards sa kapanahunan ng kalyeserye na hindi sila umaamin. Ngunit iba ang ipinapakita nila. Kung matatandaan nyo ay sinasabi ni mismo ni Wally at ng kanilang mga trabaho na ito ay isa lamang aktingan. Ngunit nadadala sila ng kanilang mga feelings. Diyan mo talaga malalaman ang katotohanan sa kanilang tunay na relasyon na hindi kailangan man kailangan ng script para lamang mapansin ng publiko. Sanay na sanay na rin naman kasi ang buong AlDub Nation kung ano man ang pinagagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa ganitong sitwasyon. Hindi nyo naman sila masasabihan na wag nang umamin or umamin sa publiko dahil silang rin naman ang nakakaranas ng mga pambabash, ng mga paninira sa tao. Lalong-lalo na ang mga walang pang-iisip na bashers na gusto lamang silang tuligsain. Kung matatandaan nyo ay sinabi rin ni Maine Mendoza yan, mga gumagawa sa kanya ng mga fake news na talagang kahit anong gawin ay sisirain ang pagkatao ni Maine Mendoza at Alden Richards para lamang mapalitan sila sa industriya na alam naman natin na hindi ito nagtatagumpay. Maganda na rin kasing maisip ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kalagayan nila kung ano man ang gagawin nilang proyekto ay dapat natuto na sila sa mga nangyari sa mga nakaraan. Kaya hanggang ngayon ay dapat nilang paniwalaan na kung gusto nilang magsama sa iisang proyekto o pelikula ay dapat handa silang mabash dahil yan naman talaga ang ginagawa ng mga bashers sa lahat ng celebrity na merong mga proyekto na pinagsasamahan. Ang example nga niyan ay dito nga kay Kathryn Bernardo at Alden Richards na talagang binabash sila at pinapakita na meron silang relasyon. Ngunit pagkatapos na pagkatapos ng kanilang pelikula ay makikita mo na wala naman talaga pala sa kanilang nangyayari at wala talaga silang relasyon.
Kaya dapat ay tibay lang ng loob kung gusto man gumawa ng movie ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I've been working out some issues, things that I'm not really used to. And I watch my back.